Oh, pwede na to. four thousand. Sobra na to. Ayan oh. Ay, wow!
Wow!
Ano? Dalawa?
Sobra na yan, sobra na yan, insan, ah, sobra na yan, insan.
Ano? Ayan oh. Hmm. Ano? Ayan na.
Opo.
Ayaw mo pa rin. Kukulayan lang natin yan eh. Kulay dahon.
Guys, ayan si Zack guys. Baka may mag-sponsor ng go-kart. <laughs>
<laughs>
Gusto niya daw go-kart eh.
Go-kart ang ano. Kariton lang bibigay ko sa iyo eh.
Ayan oh!
Batman yan eh.
Ito nga yan.
Yan? Batman? Kuno mo?
Ang ganda naman yan.
Ganda lang yan. Batman lang yan, no? Sige, ha? Batman. Kaya yan. Sige.
Orderin na yan to. Update to. Ba't di na tayo nakapag-vlog kagabi?
Ewan ko. Pero salamat sa mga pumunta kahapon. Dami, daming bisita. So, yun yung nangyari kagabi. Ah, mula kay parang Rico, kaibigan natin tropa. At welcome siya. Ah, tapos, sila kapatid ni John John Piegas. Kap, par, thank you sa pagpunta. Tapos sila Jomel. Ah, Joms, welcome anytime. So ngayon, araw na to, babakbak tayo. Alright. Ah, sa time lang tayo, ah. Medyo may work. Bigyan mo ko ng magandang oras para
Okay.
hindi ko para madali siya.
Ilan?
Eh, yun nga, ang system nito kung kaya, at least three three weeks sa isa.
Three weeks sa isa.
Oo.
Ganito. Ang laban kasi is April twenty-nine.
Ano, ano ba dito?
March fifteen.
fifteen.
March ano?
fifteen.
fifteen ngayon.
March fifteen ngayon.
March
April fifteen tapos ka na.
Dapat yun. March twenty-nine.
Oo, ang karera. Ang kasunod.
April twenty-nine.
April twenty-nine.
Oh, one month. <coughs>
Ay, sorry. April twenty-seven ang karera.
Ah, ang karera.
April twenty-six ang official practice. April, April twenty sa madaling salita. Kasi takbo, lipad na kami niyan eh,
One, one.
One, one month and five days.
April twenty.
Bali lahat.
Mm.
Mm, bago yung
Isa pa lang yan kasi siyempre lumalaki ang mga yan eh. May, dapat
Opo.
Pang, pang.
may second hand, ay pangalawa pang helmet dapat.
Oo. Ito pang, pang ano lang to, small.
small.
Small to, no?
Small to medium.
Mm.
<coughs> May second, he- may helmet naman akong ano eh.
Gagamayin yung cart. Practice.
<coughs> Pang-practice.
Doon din, doon na rin kayo sa Palawan.
Palawan, practice kang Palawan.
Mm.
Tapos balik. Pero ang ginawa ko din, pinabitbit ko na lahat ng cart doon.
Magkano na inabot ng cart? Tatlong daan na, higit pa.
Malit yan. Kung may tatlong daan ka, dat, kung may tatlong daan libo ka magka-karting, huwag ka mag-kart.
Oo.
Huwag ka, hindi, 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 hindi ka pwede doon.
Hindi mo, kasi i-upgrade mo eh, no?
Wala, hindi upgrade.
Mabibitin ka.
No, stock pa yun, stock pa yun.
Hindi, pare-parehas lang yan.
Ah.
Hindi, yung consumables mo.
Oo.
Ang entry mo, fifty. Ang practice mo, magka, magkano? thirty.
Hindi, yung cart, yung, yung cart ba? Yung machine, yung...
Dapat dalawa cart mo. Eh, magkano ang isang cart tsaka makina?
Oo.
Ang makina mo, magkano?
Oo.
Sabi mo na, one twenty isang makina. Kailangan may tatlong makina ka.
Oo, yan, no?
Makina pa lang
Oo.
Oo. Tapos ang cart mo, kailangan may dalawa ka o tatlo.
Kukulangin nga yung tatlong daan mo.
Oo.
Kukulangin nga yung tatlong daan mo sa makina pa lang.
Mm, mm.
Wala. Ang magkano ang isang cart na brand new? two fifty. O di dalawa, kalahating milyon na.
Oo.
Kalahating milyon.
Oh. Kung may isang milyon ka, ang cart lang nabili mo nun. Eh paano pa yung mga gamit mo?
<laughs> Oo.
Gamit.
Yung mags, magnesium. Yung gulong, magkano? dose. Ilang practice lang yun? Dalawang practice lang yun, ubos na yun. dose milyon. Apat.
Mm.
Grabe, no?
Wala, hindi yan ano. Ang karting, iba yan.
Mm.
Pinakamaga, wala. Malayong malayo sa kotse.
Oo.
Ano, kotse, bili kang kotse, okay, takbo ka na eh.
Takbo na eh. Oo.
<laughs>
Di ba?
Ganun, ganun lang.
Dito sa karting, tayo na, walang kargahan, walang karga yan, set up yan.
Bubuuhin mo, no?
Depende yan sa track behavior, depende yan sa weather condition, depende yan sa init.
Oo.
Oo.
Yung gauge mo, gulong mo, lahat yan may factor, lahat yan may science, may geometry yan.
May, may, may kanya-kanyang
Mm.
May data yan.
engineer, no? May kanya-kanyang engineer.
Para sa F one din, di ba ganun din?
Ganun ako rin nag-engineer, nagre-research ako, maano, nag-ano ako, nagkukonsulta ako.
Oo.
Na, lahat, hindi tumihinto ang R and D dyan.
Oo.
Pupunta ka ibang bansa para makaalam ka ng ibang mga tricks, di ba?
Parang ano lang, dati to, ano tawag doon? Mga nag, ano, gumagawa ng ganyan.
Ano yung sign?
Oo.
Ah, durog na ba di?
Alin, alin.
Oh?
So yun guys, hindi na namin na-vlog kanina. So ito yung kadugtong. You know, frame.
Palitan natin ito.
Ito. Ganda na, no?
Hindi, papalitan nga yun.
Yun nga eh.
Ewan ko sa kanila.
Ang ganda-ganda na eh.
Customer is always right.
Customers always right nga naman eh. <laughs> So ito.
Ganda niyo.
Ay, sa sabi kasi ng customer, ikaw na bahala eh.
Kaso, nagbago isip ah. Minsan magulo din yung ano eh, no? Ikaw na bahala.
Oo.
No?
Ikaw na bahala. Bahala na dyan. Ito tayo ngayon, meron tayong project na ano. Um, kasi malapit na mahal na araw. So, meron tayong gagawing uh, retouch project. So, alright. Unahin natin siya. Project. This is the project for today. So, abangan natin isa-isa hanggang sa maging okay siya. Uh, saglit lang naman to, pero ibig sabihin, uh, hindi naman natin ganun gagawin kasi special to. Alright. Thank you. Alright. Sabunan natin siya. Facial. Kasi may pinahid sa kanyang wax.
Pag may, pag may wax guys, mahirapan kumapit yung pintura, di ba to?
Yes. Hindi, mabango lang. Hindi ko alam kung wax talaga eh. <laughs>
Oo. Pero kung may wax yun, mahirapan kumapit. Shoutout mo naman yung mga nagpapa-shoutout ko.
Alright.
Tanda.
Alright.
Natandaan mo ba? Uy! Naka-memo. Ay, hindi. Ano pala yun? Oh, sorry, sorry. Hindi na, di tayo sponsor nun.
Naka...
<laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Naka-memo. Muntikan na eh. Memo lang eh. Natandaan mo ba to?
Yeah.
Shoutout daw.
Shout out natin, shout out natin. Sige, nandun tayo sa, sa ano. Shout out, shout out.
O shoutout guys.
Alright. Uh, magandang gabi, magandang gabi. Ulitin ko. Ulitin ko. Sino yung shoutout ulit natin? Kalimutan ko.
Ayun. <laughs>
Alright, uh, gandang gabi sa inyo lahat. Tayo ngayon sa Collantes Service Custom. Sa Loud House.
Loud House.
Together with my friend, Kakape Eric Primista.
Yuri!
Siyempre, the video wizard, computer hacker, et cetera.
Hindi tayo na
Computer hacker, baka sabihin nila to, hacker ta. <laughs>
<laughs> Jerry Leon. Yun, no?
Shout out daw.
Shoutout natin sila, ano.
Ano ba pangalan?
Ah, uh, yeah.
Eh, ano, ano, ano?
Ah, yung, yung ano.
Nalimutan ko shoutout dyan eh.
Unang-una si Bearcat Galang.
Yon!
Cap L T.
Cup L T.
Alright. Tapos, kita ko sa Sunday yun pala. Yung pinsan ko, from dun sa Subic. Si Mel. Mel Haniba. Yun, oh.
Haniba. Parang layo, malayo pinsan mo ba yun? To? Haniba yung apelyido eh.
Parang ano ko siya, second cousin ko siya.
Ah, second cousin.
Yes, oo.
Ah, yun ba yung...
Kababata ako yun, tol. Kababata.
Yung ba yung ano, pre? Sunod ng third cousin? Ah, pre?
Siyempre, second cousin.
Uh,
Parang mag-fifth cousin ka kagad. Neighbor mo na yun, pati.
Neighbor.
ah, akala ko Galanda.
Kapit bahay eh.
Tapos pupunta naman tayo sa second cousin ko naman.
Sunod.
Si Catherine Panergo. Yan, oh.
Yon.
At sa lahat ng mga pinsan ko sa La Union, ah. Yan, lahat ng mga kamag-anak ko dyan.
Yon.
Shout out.
Di mo alam dahil sa'yo ang buhay sa mundo. <laughs> Naglilirik. Nakuha yung reaction mo dun to. So yun guys. Hindi lang pala ano, ginagawa nila tito, ano, helmet, mga automotive. Minsan din, pag may mga ganito. Yan. One bar na lang ang camera. Pero, kaya yan. Ito yung before muna natin. Ah, yan guys. Oh. Mamaya maganda na yan. Huh! Seryoso ka dyan ah.
Yun na yung ano.
Nagatingin ka ng ano. Ah, drawing.
Tayo mga design.
Mga design na. Next drawing. Ito yung gawa niya guys. Oh. Lapit na matapos. Gawa ni Kuya Eric.
Konti na lang.
Add nyo sa Facebook. Eric Primista. Pag gusto nyo mag-inquire, andito si Kuya Eric tsaka ako. Kasi si Tito is di nagsagot ng <laughs> snowbear.
Pre. Ayun yung ano natin. Montage.
Mang Johnny. Ah, ganon! Wait lang!
Oh baby, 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 oh, ang git.
Ah, ganon. Wait ka lang.
So, perfect mo na kagad yung adobo sa gata to.
Uy.
Nahuli mo na yung...
Kalahati nun, luya eh.
Ang sarap nga nun to eh.
Hmm.
Nahuli mo na yung sa Antipolo ito, yung kay nanay.
Hmm.
Yung lasa anong adobo.
Ayos ba?
Yes. Ang sarap. Hi to the world. Hindi mo na, ay hindi na pala kini-clear coat yan. So yun guys. Uh, we'll get back to it and see you next scene.
Natuloy.
Ito yung context guys, ba't tumatawa si Kuya Eric?
Parang kung maging referee, natuloy eh.
Habang buhay nga lang.
Yan, hindi ko hindi ko na ginalaw yung part, yung part ng mata kasi okay naman yung kilay niya.
Oo, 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 oo.
Pero kung mapapansin, ito yung kulay niya dati.
Oo.
Ito po yung mismo ano niya.
Kulay dati.
Eh, dinark ko siya. Ito, ito, hindi ko ito ginalaw kasi tama naman yung timpla niya.
Oo, oo, oo. Mm.
Ayan. Ngayon, ito yung, yung, yun ako na, shinade ko na. Although, ang palad naman kasi natin, syempre, mas maputi sa ano.
Oo. Oo, sa likod.
Di ba? Eh, syempre, maputi sila.
Oo.
So, ayan.
Ayos na.
Yung kulay niya.
Oo.
So, ngayon, ito rin, ayan, shinade ko na siya.
Oo. Buhay.
Mm.
Okay na.
Buhay na.
Oo.
Di ba?
Buhay na, buhay na. Masaya na siya.
Sinab sinabunan ko nga muna kasi ano eh, parang may sabi ko, parang makeup or wax.
Oo.
Kaya inano namin. Di ba?
Ayos.
Sige.
Masaya na siya tingnan.
Mm.
Kasi masaya sa ano niya ay
Kasi nilagyan ko siya ng kuko. Nilagyan ko ng kuko.
Oo. Oo.
natatanggal na yun.
Tapos may ito ko eh.
Oo nga eh.
Ayan.
Ayos.
Sige po, pero tuyo na rin to. Lalagyan ko sana ng kulubot eh, kaso nga lang.
Hindi, okay na yan. Okay na yan.
<laughs> Pwede siguro, dalhin lang natin ito pag ganun muna. Ito, ilagay, patong lang muna natin, tapos bukas ninyo, mas magandang hawakan.
Oo, oo. Okay lang.
Para ano, uh, ito ba dito lang, ipitin mo na lang. Bago na lang. Opo.
<laughs> Walang tao dun sa ano eh.
Diba? Ay, ganun. Yan. Medyo may binigyan kong pabida kasi nung una, diretso lang yung ganun.
Oo. Oo nga.
Although, tatakpan naman siya, di ba?
Ganda nga eh, pati yung dito.
Opo.
Ganda na.
Sige po. Bitbitin na namin para ano.
Oh, kasi, mm.
Bitbitin, bitbitin ko na lang.
Oh.
Oo, bitbitin niyo na po.
Hindi ako na, hindi ko na.
Sige po.
Salamat. Hindi, ang tanong ko, magkano?
Ah, sige po. Hindi, kayo na pong bahala, no problem po.
Ala, mahirap yun.
Okay na, na, okay na po. Okay na po. Kung ano lang yung ano, pag uh, hindi naman para pressure mo yan. Okay na.
So yun guys.
Oo, walang problema. So yun, okay na po yung ating naging project. A simple project for this day.
Mapapanood niyo naman yun.
Diba? So, thank you sa mga <laughs> napagkulitan lang. Pero yun kasi ginagamit yun sa ano, sa karosa. Kasi po prosesyon. So, mahal na araw na ngayon, eh, di ba? Kaya, yun na yung ating ano, uh, maganda rin na tulong sa ano.
Tama.
Meron silang karosa. Soon, pwede nating silipin. Tapos, i-refresh din natin. Okay? Thank you. Mga kape.
Kaya kape.
God bless.
Alright.